Kaibigan, mahilig ba kayo kumain ng mangga? Okay? Ano benefits ng mangga? Pero meron din mga side effects sa mangga. Pwede ba sa may diabetes? Pwede ba sa overweight? May sakit sa puso? Panoorin nyo po, ha? Explain natin maigi. So, mangga, number 1 fruit ng Pilipinas. Diba? Gusto natin yan. Marami sa atin. Mura. Ano ang mga nutrients niya? Mataas siya sa vitamin C, 40%. 100 grams lang nito, mga isang pisngi lang, 40% vitamin C. May vitamin B, may vitamin A konti. May konting copper, potassium, mababa lang. Ang maganda sa mangga, marami siyang dietary fiber. Very fibrous, maganda sa tiyan. At problema naman, mataas din sa sugar. Ang taas niya sa sugar, oh. 27% ng daily requirement natin. 100 grams lang ng mangga. Yan din ang problema sa kanya. Mataas sa calories. Pero marami ding additional mga plant compounds ang mangga na kakaiba pa. So marami siyang polyphenols na antioxidant, pwede makatulong sa mga sakit. Tulad ng ibang prutas, maganda rin siya. Ayan, no? Baka may tulong sa ibang sakit. High fiber siya, 2.6 grams ng fiber. Protein, pwede-pwede na. Calories lang niya medyo mataas. Oh. Almost 100 calories sa 100 grams. Number 2, pwede siya sa puso. Okay? Maganda sa puso, sa cholesterol, hindi nakakataas. Meron siyang antioxidant na ang tawag ay mangiferin. Okay? Nakita nila, itong component na to nakakabawas sa sakit sa puso. Pati sa cholesterol, hindi siya gaano nakakataas. Number 3, pampalakas ng immune system. Meron siyang carotenoids, meron siyang vitamin A, meron siyang vitamin C. Maganda rin, pampalakas ng katawan. Kasi prutas pa rin siya eh. Diba? Healthy. Benefits muna tayo, mamaya yung side effects. Sa balat, maganda ang mangga, di ba? Pampaganda ng kulay. Meron siyang vitamin C, kailangan para gumawa ng collagen. At may pag-aaral ang mangga, pwede daw sa pimples. Oo, may isang pag-aaral na maliit para nakakatulong siya sa acne, for the skin. Kasi maganda siya, very yellow. Yellow-orange, di ba? Maganda yan ng kulay. Number 5, ito, ginagamit ko yung mangga. Pag tumitigas ang dumi ko, yan, para lumambot ang dumi. Nakakalambot siya, pero konting lambot lang. Okay? Hindi naman magtatai ka dyan. May pag-aaral, oh, study, pinakain ng mangga, pinakain ng fiber, mas mga nagtitibi na pasyente, ayan, oh, after ilang weeks, mas nakadumi sila.
Ang isang manggang ganyan, ganito karaming fiber. Parang nag-fiber supplement ka na, very fibrous. Maganda sa mata ang mangga, yellow, beta-carotene, di ba? Sabi ko sa inyo, sa kulay. So, good for the eyes ito. Protects the retina, protects the lens, pampaganda, pampalinaw ng mata, less glare. Ayan, no? Ayan, no? Na mas nag-a-adjust. Kaya kailangan, kaya kumakain tayo ng mangga. Maganda sa mata. Ito yung mga, bukod sa mga vitamins na binanggit ko, meron siya mga mangiferin, carotenoids, antioxidant, polyphenols, catechins, tannins. Marami siyang other compounds na ginawa ng Diyos na maganda. Okay? So maraming health benefits ang mango. Pero, ulitin ko, pero medyo maraming side effects siya. Okay? Depende sa inyo. Pag concern kayo sa side effect, yun ang problema. Merong mango mouth. Anong mango mouth ito? Yung bata, oh, parang nag-a-allergy dito. Nagma-mango mouth siya. Yan, no? May isang buong article sa allergic reaction sa mango, sa bata at sa baby. Nagra-rashes. Hindi natin alam, baka sa dagta ba yun o masyadong ano. Pag green mango, medyo masakit din sa tiyan, no? Yung iba nag-a-allergy. Hindi naman maraming tao, pero common yan. Meron na rin. Mango mouth. Pwede rin sa bata. Yan, no? Mango allergy. May runny nose, hirap huminga, stomach pain. Number 2, pag nasobrahan ka ng fiber, magtatae. Pero sa aking experience, di man ako nagtatae sa mangga eh. Siguro unless tatlong mangga kakainin mo. Number 3, ang problema natin. Diba pinakita ko sa inyo, blood sugar. Mataas ang sugar niya eh. 100 grams yan, 13 grams of sugar, 27% daily value, daily requirement. So, matamis siya masyado. Yan, no? Nakakataas ng blood sugar. Medyo high glycemic index siya. So, pag diabetic ka, mangga, eh, isang pisngi lang, konti. Pwede sa'yo apple. Apple and pears. Pero kung hindi naman kayo takot tumaba, di ba? Tapos gusto nyo lang na masustansya, pwede to. Oo. Kaya lang kung magmamangga kayo umaga, tanghali, gabi, expect nyo talaga na tataba tayo. Ma-overweight tayo dyan. Overweight, high in calories talaga. Yan. Marami akong pasyente, nagtataka ba't daw sila tumataba, wala naman daw sila kinakain kanin at ulam, pero may mangga sila umaga, tanghali, gabi. Yun ang problema. Isang mangga, parang 1 cup of rice na yan eh. Yan.
High in calories. Pero kailangan ko yung mangga eh, pampalambot ng dumi. Ano? 150 calories. So, nakaka-overweight. Isa pa, may cause indigestion sa ibang tao. Lalo na daw ang green mango or raw mango. Pag green mango, di ba mahilig tayo sa green mango, nilalagyan pa ng bagoong, eh di maalat na siya. Pero kung green mango lang mismo, walang bagoong, lower calorie nga siya dapat. Kaya lang nilagyan mo ng bagoong, maalat, minsan nakakasakit ng tiyan. Lalo na green mango. Diarrhea, indigestion, stomach pain, may nag-allergy. Okay? So, pag hindi kayo sanay, huwag masyado maraming green mango. Mas okay sa inyo yung yellow na lang. May ito, finally, pinaglaban natin mango or banana. Favorite fruit ko yung banana. Tingnan natin na pinaglalaban natin. Vitamin A, panalong-panalo ang mango. Ayan, oh, 1,000 IU mango. Banana, 64. Vitamin E, panalo rin ang mangga. Vitamin C, panalo ang mangga. Folate, panalo ang mangga. Fiber, halos pantay. Potassium, panalo naman ang saging. Magnesium, panalo naman ang saging. So may kanya-kanyang component. Saging, pamparelax, pampatulog, pampakalma, para sa tiyan, hindi magka-ulcer. Yan naman ang mga benefits niya. Yung mangga, iba naman yung benefits. Sana pa nakatulong yung video. Pwede kumain ng mangga sa tamang dami. Nakita nyo naman yung mga calories at yung pagtaas ng blood sugar. Kumain lang tayo ng mangga sa tamang dami at depende sa timbang natin at kung ano ang gusto natin sa ating katawan. God bless po.